Alis na naman kami ni Rina. O, asan si Rina? <laughs> Ayun na. Alis na naman kami. Dumating na kami ng bahay. Then kumain. And then aalis na naman. Magpapatahi ng pantalon si Rina. At mayroon din akong isang pantalon na ipapatahi. Ken, I will take. Alis na kami. Ay, alis na naman kami. Mahangin pa din. Malamig pa din sa labas. Pero, trabaho, trabaho. Trabaho muna. Umuwi lang kami. Dumating kami galing ng walking. Umuwi, kumain. And then, aalis uli. At yun, medyo tahimik na yung, may hangin pa din. Pero, hindi katulad kanina na ano, na malakas. Ayan, mahangin pa din siya pero then may araw na. Flag ng Israel na nagwawagayway. Ayan. Dahil mahangin. Guys, oh, medyo mahangin pa din. Nandito na kami malapit sa mananahi. Kaibigan ito ni Rina, pero nananahi pa din siya. Rina, there! Not here! There! Kalimutan na. Parang naano na yata din si Rina yung kasi nakalimutan na yung daan ng bahay, ng papuntang bahay, nakalimutan na rin pati yung bahay ng kaibigan niya. Nalasot. Tumatanda na nga. Hindi tumatanda, matanda na talaga. <laughs> Ayan, dito yung bahay ng kanyang friend. Pauwi na kami, guys. Hindi na ako kumuha doon sa bahay ng patahian or mananahi dahil syempre privacy nila yun. Hindi ako nagsabi, nakakahiya. Ayun, pauwi na kami. Pauwi. Papunta na kami ng sasakyan. Pero talagang lumakas ang hangin.
I, I put the, the cellular in the
And then, I don't know.
after
The hini hini open. This one. Yes.
Yes.
Yes, cellular. Ay, akala nakalimutan niya yung telepono niya doon sa bahay. O, hindi na ako kumuha doon ng ano, ng tawag nito. Video kasi syempre privacy nila yun. At saka hindi ako nagpaalam sa matanda. Kaya hindi na ako kumuha.
Ayun, pauwi na kami. Tapos parang lalong lumakas yung hangin ngayon. Ang lamig. And uh, nawala si Haring Araw. Papunta kami ngayon ng sasakyan ni Rina. I don't know. Where are we going now, Rina? Hindi ko alam kung pauwi kami ng bahay or what.
House.
Okay.
To the house.
Are you sure we are not going out again?
No.
Okay, hindi na daw kami lalabas.
No, I, I asked you if you want to go to.
I think because we don't have or I don't have milk, Rina. Up, maze, maze. Yung driver nakalingon sa ano, ewan ko ang nililingon niya. Dali, hay. Kaya minsan mga aksidente eh. Nagda-drive ah, yung mata nasa nakalingon sa likod. Ay, magkulimlim na naman ang araw. Pupunta kami. Kukuhanin namin ngayon. Pupunta kami sa sa Mananahi. Kasi kuhanin namin ngayon ang pinatahi ni Rina kahapon. And then, didiretso na kami sa supermarket. Dahil bibili kami ng mga kulang namin sa bahay tulad ng gatas at um, cheese, um, yogurt, yun. At saka ilang fruits and vegetables. Kasi yung fruits and vegetables naman everyday na tuwing lalakad kami eh. Bumibili kami, dumadaan kami doon sa maliit na fruit shop, fruit and vegetable shop na sinasabi ko na everyday mga fresh ang tinitinda nila. So yun, and then siguro ngayon hindi na si Rina maligaw kasi kahapon naligaw siya. Imagine, sa ilang taon niyang pabalik-balik dito, kahapon naligaw niya, hindi niya alam kung saan siya papasok na, na kanto, hindi niya alam kung saan siyang aakyat na bahay. Malasot. Tumatanda na ang aking alaga. So yun, pagkatapos, pagkatapos di, uwi kami ng bahay, saka naman magluluto dahil eh, Friday ngayon.
Mag-ano kami. You will go back? Ah, you will park here?
I want to להסתובב.
Okay, whatever you want. Friday ngayon. Erev Shabbat mamaya kasi tuwing Friday night, Erev Shabbat nila. Ang um, hanggang bukas. Bukas ng gabi. Kaya ba mamayang gabi hanggang bukas ng gabi. Walang trabaho, walang stores, walang ba buses, wala. Ayan, nagpa-park na si Rina. Ayan. And then maglalakad na, lalakarin na lang namin. Ano maze?
Oh, the same.
Ah, lalakarin na lang namin papunta doon. Ayan. Makulimlim. Excited yarn. Are you excited to get your pants? Huh, Rina?
מה?
Are you excited? Are you excited to...
Ah, my בטח.
Uh, sure daw excited siya.
I yes.
Ang pants na yun ay four pants from Zara and one pant from Fox. Yung binili namin before.
How you think that she take me money?
Ulay mi ah. Because you have five na kon.
כן, but one is only to go.
Uh, I don't know.
מה?
Because usually they ask for twenty shekel per uh, pants. So, yun. Ang Zara ang mahal. Lalo na yung mga suit niya. Diyos ko, libo. Pero wala yun kay Rina dahil gusto niya. Ini-enjoy niya. Ang sabi niya, mas maganda daw na gagastos siya sa damit na ini-enjoy niya kaysa pupunta siya ng doktor. Siya nga naman. Much, much, much better. So, ayan, malapit. Ito yung papasok sa
It's the same color.
nakahaba. No, yeah, almost. Sabi ni Rina, we have almost the same color ng pants. Ito sa kanya, ito sa akin. Brown, pero hindi, magkaiba lang ng style ng pagtahi. <laughs> You bought that in Fox also, Rina? Or in Tamnon? This, this.
I think it works.
Ah, yeah, it's Fox.
I have also to them I from the, you know, from the,
Yeah. Hoodies. Hoodie.
oh, no, also that I put from the head.
Hoodie.
Here.
Hood, yeah, hood. This is hoodie.
Ah, this is hoodie?
Ken.
Ah, in Hebrew it's capuchon.
Yeah, capuchon, yeah. Ayan, nandito na kami sa bahay. Kasi tinawagan siya na pumunta na eh. Kaya ayan, nandito na kami. Hello! Wow! You're up, ready to go.
היא לא יכולה לסבול כלים כיור.
Ito na yung matanda. Kami hindi na kami nagtagal kasi paalis yung matanda. Meow, meow. Meow, meow. Look at the color. Ayan pa isa.
הנה, one, two.
Ken. Ayan pa isa. Ayan. Yan lang. Hindi na ako nag-video doon dahil madalian lang kasi aalis din siya.